Ano po ba ang ugat na pinagmulan ng salitang religion o relihiyon? May dala po kaming aklat, babasahin natin. Yan, makikita niyo po. Ang pamagat ng aklat na ito ay uh, Origins, A Short Etymological Dictionary of Modern English by Eric um, Partridge. Pakinggan ninyo sa page three hundred fifty-four. Ganito ang ating mababasa sa wikang Pilipino na po. Makikita nyo sa inyong screen ang original text ng aklat na ito. Relihiyon, malamang na nagmula sa o tiyak na napakalapit sa salitang L, Latin, na religare, na nangangahulugang upang muling bigkisin. Kung gayon, upang bigkising matibay. Mga kaibigan po namin, ayon po sa aklat na ating binasa, ang salitang relihiyon ay nanggaling po sa wikang Latin na religare. Religare, na nangangahulugan upang bigkising muli o taliang matibay. Kanino po ba dapat bigkising muli o taliang matibay ang tao? Hindi po ba sa ating Panginoon Diyos? Sa maikling salita, ang tunay na relihiyon ay ang pagbabalik na muli ng tao sa ating Panginoon Diyos.
Follow and subscribe to my Facebook.